Ang tiyong may malagang balbas ay nagpakawala ng kanyang lakas, ngunit naharangan ito sa harap ng babae. Hindi maitago ng babae ang kanyang pagkagulat, nanlaki ang mga mata habang matalim siyang tinitingnan. Ikaw, sigaw ng tiyo, na parang nababaliw sa galit, bakit mo ako pinigilan? Nagalit siya dahil ang kanyang malakas na atake ay hindi tumama sa taong kinamumuhian niya. Lalo siyang nagalit dahil alam niya na ang kakayahan ni Tiway ay laging nasa tuktok ng mga super powered sa kontinente. Ang mga dumalo sa pulong ay nadamay, umuubo sa gitna ng usok at nagreklamo, "Hoy! Huwag kayong basta-basta na lang umaatake ng ganyan." Ang pagpupulong ng Heavenly Talents, Prodigies, ay tinitipon ang mga pinakamalalakas sa mundo ngayon. Ang tagapangasiwa, na ayaw masira ang lugar dahil sa labanan ng dalawang may malaking ego, ay mahinang nagtanong, "Ano ang ibig mong sabihin kanina?" Sumulyap si sa paligid, at nang makitang wala nang aatake pa, saka siya sumagot, sa pagkakataong ito, ang pag-atake ng banal na puno ay hindi lang para sa kanyang sarili. Umaasa siya na mapapanatili ninyo ng maayos ang inyong lakas, at hindi ito masasayang sa walang kabuluhang pakikipaglaban sa kanya na ikamamatay ninyo. Bahagyang kumunat ang magandang kilay ni habang tinitingnan ng diretso ang mga nasa harap niya, inuulit, sa hinaharap, darating ang araw na kakailanganin kayo. Ang sinabi ni ay ikinagulat ng lahat ng naroroon. Maituturing itong isang nakakagulat na balita. Hindi dahil sa ideyang ang banal na puno ay nakatataas sa sangkatauhan dahil sa kanilang paningin, ang Diyos na Willow ay talagang isa sa mga pinakamalakas na puwersa na kayang pumuksa sa sangkatauhan anumang oras. Isang super powered na mukhang monghe ang mahinahong nagtanong, ganoon kalakas ang kakaibang puno, pero darating ang panahong kakailanganin niya kami. Ano ba talaga ang binabalak ninyo? Yumuko si at bahagyang ngumiti, na para bang alam niyang itatanong ito. Ngunit hindi siya sumagot, sinabi lang niya ng simple, na iparating ko na ang mensahe. Kung anong gagawin ninyo, kayo na ang magpasya. Aalis na sana siya nang biglang tumawag ang babaeng may kulay rosas na buhok, sandali. Sandali lang. Ako si. Magkasama tayo dati sa isang military zone. Ang pagsusumamo ni ay lalong nagpaalerto kay. Sumulyap lang siya sa likuran, hindi lumingon. Binigyan niya ito ng 3 segundo para magtanong. Hindi niya inaasahang maririnig ang tanong, bakit mo kami kailangang pagtaksilan at sumali sa Napakawalang kwentang tanong. Hindi nag-aksaya ng panahon si para magpaliwanag. Pumasok siya sa space-time portal na kabubukas lang niya, nag-iwan lang ng isang pangungusap, isipin mo, bago naglaho sa harap ng buong conference. Kahit gaano karami ang super-powered, hindi nila mapigilan ang babae na dumating at umalis kung kailan niya gusto. Tahimik na nakatingin ang buong silid pulungan, tanging ang kaunting alikabok mula kanina ang lumulutang. Habang ang ibang super-powered ay may kanya-kanyang iniisip, ang tiyong may balbas ang pinakagalit. Tinitingnan niya ang lugar kung saan naglaho si, nagngangalit ang mga ngipin, kitang-kita ang kanyang pangil na may matinding pagkamuhi, parang isang hayop na umaatungal ngunit walang magawa. Ang braso sa loob ng maluwag na manggas ng Amerikana ay malakas na ibinagsak sa mesa ng may matinding galit. Maging ang tagapangasiwa mula sa gobyerno, na hindi super-powered, ay nagngingitngit din sa galit. Ngunit walang nang ahas na magpakita ng labis na galit sa harap ni. Lahat ay naglabas lang ng sama ng loob pagkaalis niya. Walang ipinakitang reaksyon si, ngunit lubos niyang naiintindihan kung bakit ganoon ang saloobin ng lahat. Hindi lang nila natanggal ang, kundi pinuntahan pa sila dito ng alagad nito para utusan ng harap-harapan. Tiyak na hindi sila komportable. Mist Great Mountain, na buong taong nababalot ng puting ulap, ay opisyal nang bumalik sa pagiging isang bawal na lugar para sa lahat ng tao mula ngayon. Wala nang nag-iisip na ang Panginoon ng lugar na ito ay patay na o humina na. Ang katahimikan nito ay mas nagdulot ng takot at pag-iingat kaysa dati. Sa sitwasyong hindi sapat ang lakas ng sangkatauhan para talunin ang mga makapangyarihang puwersa na kayang bumaligtad sa buong kontinente. Mula sa conference, ay nagbukas ng kanyang mahiwagang portal pabalik ng diretso sa bangin na ito. Lumabas siya diretso sa lupa sa harap mismo ng sentral na lugar kung saan nakatayo ang punong willow, para magulat kay sa itaas. Banal na puno, naiparating ko na po ang inyong mensahe. Nang makita niya ang pagdating ng babae, alam niyang natapos na ang misyon. Nakaramdam siya ng ginhawa. Puno rin siya ng pagpupuri, magaling ang ginawa mo. Ang gumagamit na nakakuha ng kapangyarihan sa espasyo ay talagang napakakumbinyente sa trabaho. Paalala sa lahat, noong una, ang kakayahan lang ni ay ang paghiwalayin ang kanyang kaluluwa para mag-obserba o mag-transform para lumaban sa hindi kalewang distansya. Ngunit mabilis siyang napapagod dito. Mula nang makuha niya ang space-time power, kaya na niyang magbukas ng space-time portal para dumiretso sa mga lugar na gusto niyang puntahan, napakakumbinyente para sa paghahatid ng mga mensahe ng banal na puno sa ibang mga puwersa nang hindi nasasayang ang oras sa paglalakbay. Siya ay nagsalita muli, may isa pang bagay na kailangan mong lakarin.
Pumunta ka sa Ten Nation Alliance, kailangan niya ang iyong tulong. Hindi nagtanong si kung anong bagay iyon, marahan lang siyang sumagot ng opo, sa harap ng banal na puno at agad na umalis. Naiwang mag-isa sina nag-iisip. Bagamat sa nakalipas na 3 taon ay pinalampas niya ang pinakamagandang pagkakataon para masakop ang Ten Nation Alliance, simula ngayon ay hindi na niya ito palalampasin pa. Ang lahat ng kilos ng ay nagpahayag na sa buong mundo ng kanyang malakas at tiyak na pagbabalik. Ang Ten Nation Alliance ay itinayo malapit sa disyerto, kung saan bihira ang ulan buong taon at laging maaliwalas ang kalangitan. Dahil si ay lumitaw na halos 100 kabanata na ang nakalipas, hayaan ninyong ipaalala ko sa inyo, siya ay isa sa 3 banal na babaeng Bala Holy Religion at siya rin ang sugo ng Ten Nation Alliance. Noong nakaraan, si ay ipinadala ni para supulan ang Ten Nation Alliance, at sinamantala na rin niya ang pagkakataong dakpin si para sa kanyang Panginoon para sa isang blood contract. Dahil ang Bala Religion ay isang sekta na maraming misteryo, maging ang Federation ay may kaunting pag-iingat dito. Isang tagapagsilbi ang lumapit sa likuran at magalang na nagsabi, "Handa na po ang lahat. Dapat na po kayong pumasok." Lumingon siya at bahagyang tumango, hindi nagsasalita. Ang kanyang mga mata ngayon ay mas may buhay na kumpara noong simulan ni ang blood contract, kung kailan sunod-sunyiran lang siya, walang kaluluwa at walang malay. Sa loob ng maringle at nagniningning na puting palasyo, lumakad si patungo sa mga baitang na paakyat sa isang trono na inukitan ng parehong kulay ng gusali. Sa harap niya ay dalawang hanay ng mga tagapagsilbi na tahimik na naghihintay ng utos. Ngunit ang mga mata ni, mula simula hanggang dulo, ay nakatingin lamang sa nasa itaas. Ang kanyang mga mata ay hindi nagpapakita ng saya, lungkot, o galit, simple lang itong matalim, naghihintay na unang magsalita ang nasa itaas. Medyo exaggerated, kung tawaging trono. Isa lang itong upuan na mas malaki ng kaunti kaysa karaniwan, napakasimple ng disenyo. Ang nakaupo ay may hawak na tungkod na may nakakabit na bolang asul, nakasuot ng konserbatibong damit na parang monghe, na may sombrerong nagpapahiwatig ng napakataas na ranggo. Bahagyang nakapikit ang kanyang mga mapusyaw na asul na mata, hindi malinaw ang tinitingnan, habang bahagyang umangat ang kanyang mga labi sa isang malamig na ngiti. Bumantong hininga siya ng bahagya. Maraming kailangang gawin kay dito. Hindi kalayuan mula sa bangin ay ang Iron World, ang lugar kung saan inutusan ng kanilang Panginoon ang mga empleyado ng multi-species company na sakupin. Malamig ang hangin dito. Daan-daang may kentab na itim na halijing bato ang matatayog na nakatayo, may dala-dalang mga bughaw na enerhiya.
Ito ang destinasyon ng mga tigre, makamandag na gagamba, at iba pang kakaibang halimaw dahil unang beses sa misyon, ay medyo tensyonado. Kahit nakasakay na siya sa likod ng tigre, mula nang pumasok sa lugar na ito, nakaalerto siya ng higit pa sa karaniwan. May metal kahit saan. Lahat ay magagandang materyales na metal na magagamit, ngunit ang problema ay lahat sila ay nagtataglay ng aura ng buhay. Dahan-daang dumaan ang grupo sa gitnang daanan ng Iron World. Tumingala tinitingnan ang mga higanteng haligi ng metal, iniisip, natutulog pa sila ngayon, ngunit kapag nagising sila, ang laki ng kanilang mabubuong anyo ay magiging sobrang nakakatakot. Bumulong siya, kung hindi, hindi naman sa walang kakayahan ang Federation na atakihin ang lugar na ito. Tutal, ito ang mga materyales na metal na nagdedetermina sa lakas ng Federation. Kung masakop ng multi-species company ang lugar na ito, tiyak na mapapasuko nito ang Federation ng mga bansa. Mula doon, madali na silang mapasailalim. Ang Iron World ay napakalawak, may mga lugar na nagtitipon para bumuo ng isang malaking bundok na malabo sa gitna ng hamog. Kung hahayaan ang isang batang walang gaanong karanasan tulad ni Tiu Lam kasama ang ibang mga bata na kumilos ng mag-isa, baka hindi nila kaya. Kaya naman nandoon din si Tan Cung, nakatayo sa kabilang dulo ng lugar na ito, malalim ang iniisip. May hawak siyang isang piraso ng metal sa kamay, tahimik na sinusuri ito. Ito ang life metal. Sa ibaba, sumusunod sa utos ng pinuno, tahimik na pumasok ng mas malalim ang grupo ng mga tigre sa teritoryo ng Iron World. Tahimik silang sumusunod sa linya, ngunit naalarma pa rin nila ang mga matagal nang naninirahan dito. Ang mga ito ay napaka-updated pa sa balita. Pagkakita pa lang, bumuka na ang bibig para tumawa. Sa wakas, dumating na rin dito ang mga, nako, nako, anong gagawin natin? Tumawa ng hehe, ang katabi, ano pa? Habang naglalaban sila hanggang sa halos mamatay na, samantalahin natin ang pagkakataon na nakawin ang bagay na iyon. Sige, madali lang yan. Walang dapat ipag-alala. Ang mukha sa likod ng isang makamandag na gagamba ay ngumisi, kitang-kita ang mga ngipin habang tumatawa. Ang paningin nito ay laging nasa kisame ng kuweba, kaya lahat ng nangyayari ay isinasalaysay ng mukha sa gitna ng mga berdeng balahibo. Ngayon, tuwang-tuwa silang tumatawa, ang galing. Ang galing. Ah, hehe. Bigla, sa labas kung saan dumadaan sina nakasakay sa puting tigre, ang lupa at langit ay marahas na yumanig.
Ang mga haligi ng metal ay tumagilid at nayanig ng husto, kaya napasigaw sa takot ang bata, lindol. Saan galing yun? Teka, isang gintong kamay ang umaangat. Mas malaki pa ito kaysa pinagsama-samang ilang haliging bato. Bigla itong lumitaw na parang gustong sunggaban ang mga nanghihimasok. Ngunit hindi iyon ang sanhi ng lindol, kundi isang halimaw na hugis tao na binuo mula sa pinaghalong puno, lupa, at maitim na bato, na nakadapa pasulong, kumikislap ang mapanganib na mga mata habang tinitingnan ang grupo ng mga dito. Sino sila?